So, what's up mga keepers? Good noon yan. Nalagyan na natin ng isda dun sa isda natin, yung bagong aquarium natin. Ito na yung mga linagay natin, yung mga PKBM jumbo size na red eye. Yan o. Grabe yung male natin oh. Nangliliit lang sa video pero kapag nasa personal kayo, malaki to na red eye natin. Lalo yan oh. Yan yung mga breeder natin. Then may mga shooter din tayong male para mabilis masundot yung mga female na malalaki. Kasi kung gagamitin nyo is malalaking male is matatagalan mag breed. Ganyan no. O, di ba? Kapag maliliit, shooter talaga pag maliliit. Then dito may PKBM tayo dito na glittered eye, ano. Yan. Ito naman yung ginugroom natin. Dito natin nilagay yung ginugroom natin para ma-groom talaga ng maayos siya sa malaking lagayan. Then may kasama siyang flat sakura yun, oh. Para mabinat lagi yung dorsal niya. Huwag lang talaga siya dito tumalon. Mapapaaray ko na lang talaga tayo kapag tumalon. Kaya sana wag naman. Mga PKBM. Tapos na rin yung setup natin. Setup. Yung setup natin. Set up natin, oh. Tapos na. Tapos na, excuse me. Yan. Mga isda natin dito, madami pa. Dark Choco, Golden Zebra. Ganito yung tagti natin, oh. <laughs> Ha, aray ko. Yan, mga red eye pa to and glittered eye. Ito yung sa subscribe natin, yung mga kasali sa subscribe. Ito yung parapol natin, oh. Nandiyan na. Then ito. Then ito dito. Isang trio dito. Kaya yung mga hindi pa niya nakasubscribe, subscribe na kayo para makasali kayo sa parapol natin. Ito yung mga fry natin. Madami naman tayong PKBM kaya magbabawas tayo ng isang pair ng PKBM. Yan o, madami tayong PKBM ngayon. Sagana to sa Life Foods sa BBS. Yan o, nag-atch naman tayo BBS. Yan. Puno ngayon yung backyard natin, oh. Sana makakuha pa tayo ng stand para dito, oh. Maganda na tingnan. Maalis na natin yan dito. Para lahat ng stand natin malagay na natin dito. Isang line pa sana. Then dito, balak kong ilagay ito. Alisin ko na tong rep tab. Ayusin pa natin tong backyard natin. Mas pa gandahin pa natin para kapag may nag-walk in ay hindi tayo mapahiya. Yan o, mga PKBM. Madami tayo ngayon PKBM eh. Kasi doon tayo nag-focus sa PKBM. Yan o. Grabe. Maganda. Yung setup natin. Ganda niyan kapag green water na. Yan o. Tapos maganda lang tingnan dito sa harap. Dito lang lilinisan mo sa harap. Ito yung male natin, oh. Yan. Mga high back. Mga PKBM red eye natin. Ganyan lang tayo dito sa backyard natin. Yan. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to, don't forget like and share, then pa-follow na rin para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys. Sambagsak muna. Kamal man.